Lugar de rayos o madalas na pagkidlat ang dahilan sa pagkakakilanlan ng bayan ng Calasiao. At dahil sa panalangin ng mga mamamayan sa dalawang dakilang apostol na si San Pedro at San Pablo, may isang produktong kinikilala ngayon. Produktong kinikilala bilang ginto ng Calasiao dahil kayamanan itong maituturing. Ang gintong ito ay ang puto, malinamnam, masustansya, malagkit, at may kurot na sayang hatid sa bawat mamimili. Pangunahing sangkap nito ay ang bigas, asukal at tubig. Ito'y tugon ng kanilang patron mula sa kanilang dasal. Sa kabila nito, naging tanyag ang bayan dahil sa kanilang pananampalataya. Gayunpaman, sa paglipas ng panahon, maraming mga pagbabago. Pagbabago na kailangang tahakin, katulad ng makabagong teknolohiya tungo sa pag-unlad ng turismo. Makabagong bayan na patuloy na nagkakaisa at makabagong henerasyon na patuloy kinikilala ang tradisyon, kultura at pagsamba katulad ng pagiging deboto sa Señor Divino Tesoro na dinarayo pa sa bayan ng Calasiao. Ngayon gabi, mula sa anim na talentadong barangay, AMBONAO, BUED, CABILOCAAN, San Miguel, QUESBAN at Barangay Gabon, inyong masasaksihan ang isang bagong kwentong matutunghayan, bagong henerasyon na kikilalanin, at bagong pag-asa na tatahakin tungo sa nagkakaisa at umaarangkadang bayan ng Calasiao. Ito ang Puto Festival, garantisadong panalo, tinatangkilik ng buong mundo mula noon hanggang sa makabagong yugto. I-share natin yan. Patron San Pedro, Patron San Pablo, pikasi yo kami. Sa halagang 70 piso, kikilalanin at tatangkilikin ang aming putuhan para sa aming pamilya at para sa bayan ng Calasiao!
Halina't tara na at magsama-sama sa Puto Festival, tayo ay magsaya. Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, pagdating ang loob mo. Dito sa lupa, maparang sa langit, bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, tulad ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso.
Idayew tan misalamat ed Dios ya makapangyari. Putong namumukod tangi sa buong mundo, ipagmamalaki!
Tara na dito sa Pangasinan, malikot ang lahat na papasaya. Tara na, tuklasin ang tunay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Tara na dito sa Pangasinan, malikot ang lahat na papasaya. Tara na, tuklasin ang tunay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka sa Pangasinan.